Lingayen, Province of Pangasinan. Ang Lingayen ay isang baybaying bayan sa lalawigan ng Pangasinan.
Magbukas ka pa ng tuna at kukulangin ang isa.
Ito ang nagsisilbing kabisera ng probinsya. Ang munisipyo ay may lupain na 62.76 square kilometers o 24.23 square miles na bumubuo sa 1.15 na porsyento ng kabuuang lawak ng Pangasinan.
Maglabas ka pa ng baso at tatagayan ko kayo. Yes, ma! Pahingi naman ng yosi
Ang populasyon nito ayon sa 2020 census ay 107,728.
at paabot ng pangsindi.
Ito ay kumakatawan sa 3.41 na porsyento ng kabuuang populasyon ng lalawigan ng Pangasinan, o 2.03 na porsyento ng kabuuang populasyon ng rehiyon ng Ilocos.
Maghanap ka na ng pwesto, akong bahala sa iyo. Tama na yan, inuman na.
Batay sa mga figure na ito, ang density ng populasyon ay kinukwenta sa 1,717 na naninirahan kada kilometro kwadrado o 4,446 na naninirahan kada parisukat.
Oy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay, nag-aabang.